Ang dahilan kung bakit ka nakikinig ng radyo. Radyo, radyo. Tambayan 101.9. San ka pa?
Oras sa Tambayan! It's now 10:17 on the clock. 17 minuto makalipas po ang ika-10 ng gabi. Araw nga ng Thursday, July 21, 2011. And it's a very, with a capital B as in baboy, very, ah. It's a very beautiful Thursday night. Makakasama niyo ako up till 1 a.m. dito sa dahilan kung bakit ka nakikinig ng radyo, ang Tambayan 101.9, san ka pa? Siyempre pa, oras na nga ito para magbasa tayo ng text message galing po sa ating text line at 2366. So let's do this. A text message from an anonymous person. Bilang hindi niya talaga binigay ang kanyang pangalan, ang kanyang katauhan, kahit ang lokasyon niya hindi niya po binigay. Isang napakagandang tanong. Sabi niya dito, ang meron sa akin, Chacha, ay meron lamang akong gustong itanong sa'yo at gusto ko ring itanong sa mga nakikinig sa'yo. Matagal na itong bumabagabag sa aking utak. Paano ko ba maaakit ang isang tao? Kahit wala akong appeal or hindi ako ma-appeal. Kasi po, pag nakita ko yung tao na yon, parang baliwala lang. Pero pag sa ibang tao naman po, alam ko po yung taong may gusto sa akin, eh, hindi naman ako pinapansin. Bakit ganon? Ang taong gusto ko, deadma lang. Samantalang yung may gusto sa akin, hindi ko naman nagugustuhan. Well, oh well, papel. Ganyan talaga ang buhay. Life is sometimes unfair. Yung mga gusto natin, ayaw sa atin. Yung may gusto naman sa atin, hindi natin gusto. Kaya nga swerte ka pagka merong gusto mo, tapos gusto ka rin. Ate, hindi na po uso ngayon ang pangaakit, hindi na rin uso ngayon ang gayuma. Dahil hindi talaga totoo yan. Bakit hindi mo subukan kantahan ng muwa-muwa chup-chup ang tao na yan? Baka sakaling maakit sa'yo. Anyway, ako kasi naniniwala ako. Ano ba mas gusto nyo? Pogi kayo, maganda kayo, pero wala kayong appeal? O sakto lang ang itsura nyo, pero napaka-appeal nyo? Di ba may mga ganon?
Kasi nga, ako din naniniwala ko, syempre, unang magugustuhan sa'yo ng tao, hindi naman yung pangloob, di ba? Hindi naman yung dahil mabait ka, dahil masipag ka, unang magugustuhan sa'yo once nagkita kayo, yung physical attributes mo. Dahil malamang nagustuhan niya maputi ka, malamang nagustuhan niya matangkad ka, malamang nagustuhan niya dahil gwapo ka o maganda ka. Pero hindi naman lahat ng tao ang gusto lang gwapo o maganda. Alam mo ate, baka hindi mo palang nahahanap yung para sa'yo. Yung gusto ka nga at gusto mo rin, di ba? Baka naman kasi masyado kang choosy. Hindi ka naman yummy. O di kaya, baka naman nandyan na yung taong para sa'yo pero hanap ka pa rin ng hanap sa iba. Ang layo ng tingin mo, nasa harapan mo na pala. Pwedeng ganon. Isa pa, hindi mo naman pwedeng pilitin yung taong gusto mo na magkagusto rin sa'yo, 'di ba? Ang pangit naman nun sa pilitang pag-ibig, sa pilitang relasyon, sa pilitang pagmamahal. Pero pwede kang gumawa ng paraan para magkagusto siya sa'yo. Hindi mo dapat pilitin. Kung meron kang gustong tao, tapos dinidedma ka, hindi ka pinapansin, eh baka naman hindi ka kasi gumagawa ng paraan para pansinin ka niya. Iba ang pang-aakit sa pagpapapansin. Kasi pag nagpapansin ka sa isang taong gusto mo, malalaman mo agad-agad kung meron din siyang gusto sa'yo o kung type ka rin niya. Halimbawa na lang, yung lalaki o babaeng nagugustuhan mo. Kung magkatrabaho kayo, tipong araw-araw na ginawa ng Diyos na dadaanan mo ang cubicle niya. Nadadaanan mo ang pwesto niya. Pero araw-araw ka rin naglalaglag ng panyo, hindi niya pinupulot, hindi ka niya tinutulungan, deadma lang siya sa'yo. Ibig sabihin nun, hindi ka talaga niya napapansin. Halimbawa na lang yung gusto mo, kaklase mo. Bumili ka ng bagong pabango, halos maubos na kakaspray mo, hindi ka pa rin naamoy, hindi ka man lang napansin. Ibig sabihin nun, hindi ka type ng tao. Diba? So kung nagawa mo na lahat ng effort pero hindi ka pa rin pinapansin ng tao, ay ba itigil mo na. Hanap ka na lang ng iba, yung patas, gusto mo, tapos gusto ka rin. Ang pangit kasi pag ikaw lang, pag hindi mutual yung nararamdaman, diba? Napaka-unfair naman nun para sa'yo. Pero thank you so much kung sino ka mang nag-text ka. Ang ganda ng question mo. Kung bakit ba daw ganon. Minsan may mga taong gusto ka, pero hindi mo gusto, tapos yung gusto mo, ayaw naman sa'yo. Madalas ganyan ang mga storya sa teleserye, ah. Ikaw kakapanood mo ng mga teleserye, ang utak mo nagkakaganya, masyado kang emo.
Sa lahat ng mga nakikinig sa atin, pwede pa rin mag-text, i-type lamang sa cellphone, tambayan space, kung anong meron, oh, of course. Of course, don't forget your name and location, send it over to 2366, and keep me company up till 1 a.m. Itawag niyo rin po sa akin kung anong meron sa inyo through our tambayan hotlines, 415-1111 and of course, 924-2684. Kasama niyo nga po ang nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo, ang inyong pambansang chup-chupera. My name is Chacha, ang reyna ng Mwamwa Chip Chip. Let's get back to more music. A song from Stephanie Dan. Acoustic version of the song Price Tag.
Listen.
Enjoy the music. It's 10:23.
Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth never.